What's up mga kainsan? Yan mga kainsan, magandang uh, umaga po. Yan. Ay ano mga kainsan, pitas po uli ng kamatis. Ako po muna ay kakadlo dini sa ibaba mga kainsan. Dini doon sa Kalabakan po. Ay tayo naman ay halos sa uh, alas onse trenta na rin umuwi kahapon po at gawa ng kagabi. Kaya nagbabantay po ako ay diyan. Sana dyan po ang tulog ko. Ah, ay anong niknik naman po. Yan, daming niknik kahit ako magpausok ng bunot. Ah, ah. Yan. Diyan po tayo kakadlo sa baba. Sa maisan po ni Tiyo. Kapatid po ni tatay. Sa kabila po. Yan, dini po. Yan. Yan. Sa mga adventurer kahapon, ang daming mga ano, taga ibang lugar po. Nag, uh, ano sila. Yung adventure po ba, sa ilog lang po sila, naglalakad-lakad. Yan. Sarap maligo. Husay. Yan oh. Dali po kayo, lulublob. Yan. Lublob kayo din eh. Na-harvest na pala ni Tiyo ang ano, mais niya, ari ang hindi. Pero yung ibin-harvest na niya oh. Kakadlo po tayo. Para po, bah, parang ang dumi ng ating galon. Baka insan luglog eh. Nakakadwa yung inuman. Ating luluglog ng maigi ah. Sabihin pagkakalamog-lamog. Katas ng ugat mga kainsan. Yan ang tunay na nature spring ano. Mm. Yan mga kainsan, mga pandekorasyon natin yan sa campsite. Ito, yan ang mahal po nito sa online. Big pako. Ito po yung mga nakaprepare na po yan. Ang kuha, kukuhanin po natin ito ngayong tag-ulan, September, October, para po buhay agad. Tapos sa bawat A plus A, ah, ah, kubo natin, ito ang magpapalilom sa taas. Ito po yung nataas ng ano, eight feet. Ang kukuhanin natin yung matataas. Yan.
Sariling ano natin yan mga kaisan. Sariling uh, doon sa campsite, sariling ano na natin. Sariling dekorasyon. Tayo na may nakakaintindi rin mga kaisan sa mga landscape. Hindi na kailangan umupa. Sariling ano na rin. Siyempre nakakaintindi naman tayo sa mga ganyan eh. Bah, kanamang sakat. Ako galing pang prusi. At yan, nakalimutan ko ito bumili ng box.
Galing pa ho yan dun.
Oo. Galing pa doon.
Goods lahat yan ano.
Mm.
Kakaunti din pala isang timba.
Oo.
Yung dami.
Aga po ng dalawa. Pero sa bagay, maaga pa po. Ngayon eh. Alas sais pa lang. Mm, na si tatay po. Tatay.
Hello po yan. Magandang umaga po. Pamumuti naman ng kamatis.
Nandun po si na Miko sa kabila. Kabilaan po kami.
Ay, sa gubat yan ang umay. Wala, wala sak, walang kanay.
Ang dami.
Wala bang wawahin mo?
Pag nasa, nasa dagatan pa kayo.
Ay, sa kahit abo. Sa Real yan. Yung kami niyan. Diyan.
Royal Quezon.
Mm.
Pagkakaingin tatay.
Pagkakaingin, pagkakamatisan.
Nga mga kaisan, si tatay po pala abot ng Real Quezon. Saan tatay yun?
Ah, diyan sa talagang tawid dagat.
Mga kasama po ng tatay, mga lukbanin tatay.
Hmm, mga lakbanin.
Hindi mamanglo dun.
Mm-hmm.
Mm. Mga lehitimong magugulay po.
Yung magugulay. Ito mo mga magkakamatay sa gubat.
Bunga, lalaki ano kaya ito?
Mm.
Ano ano?
Balam ito yung magtinor.
Bala mo na tayo.
Mm. Ah, bala magtinor nito.
Mm. Sarap itong ginisang may dilis, ano to? Sarap. Tapos kakain sa ilog, sabay langoy. Tapos pag ahon may red horse na nakababad sa tubig.
Eh, eh. Ayan ay sa dagat laang nung ako'y napunta ng dagat ng tabi-tabi laang yan. Kabuhanginan. Kalat, kalat mo rito. Ila. Yung hinog na panarili niyan.
Purog la.
Dudurog yan.
Siya nga. Pati ah.
Puti, ari yan. Dito, dito. Yung ganyan mga kulay. Hmm, ari pa yan. Ilang hinog na hinog ang ating bubukod.
Sipag at tiyaga ang kailangan upang ang pangarap ay makamtan. Sama-sama tayo't walang iwanan. Tunay na samahang kainsan. Huwag kang titigil mangarap, kaibigan. Pagsusumikap ay iyong dagdagan. Pagbibigayan at pagtutulungan. Tunay na samahang kainsan. Tara na mga kainsan, mangarap tayo ng walang hanggan. Magsumikap at sipagan para sa ating kinabukasan. Tara na mga kainsan, sa tagumpay ay walang maiiwan. Magtulungan at magmahalan, tunay na samahan, mga kainsan.
Lahat ng bagay ay mayroong hangganan. Hanggang ika'y buhay ay may paraan. Lahat ng problema ay may katapusan. Huwag kang susuko, mangarap kaibigan. Hindi madaling makuha kaibigan. Dugo at pawis ang kailangan. Walang titigil hanggang mapagtagumpayan ang mga pangarap natin kainsan. Tara na mga kainsan, mangarap tayo na walang hanggan. Magsumikap at sipagan.
Sal naman po yung sal. Natira pa po. Sal. Hinog na.
Okay.
Binigyan mo rin ito. Kaya nga nasa
Ha?
Kaya nga nasa ka.
Hindi ka, mainit ano? Hindi ano? Hindi. Isang puno dito.
Sabi niyo,
Hindi talaga na ganito ano? Isa pa ako nagaganito. Yeah. twenty kilos ng twenty kilos.
pati na tibigan.
Bigat.
O, di sa, mahirap nga sa loob. Kailan ba yung kilo pala?
Dami tan.
Oo. Gaganda nga sa loob ah.
Kaya mga kaisan, pauwi na po tayo. At uh, kukuha naman po ng abono. Tapos na po kaming mamuti ng kamatis. Bukas po uli ah, sa Makalwa. Mag-ano naman mga kaisan, di kukuha ng abono daw po din eh, sa gobyerno. Ah, kasama po si tatay. Tatay, hello po. Ah. Pauwi na. Kaya mga kaisan, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Pagkakuha po ng abono, kukuha, kukuha, kukuha po tayo sitaw, pipitas. Sitaw naman.